Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, guro at asawa nitong buntis patay sa pamamaril sa Cotabato. No failure of elections naitala ng Westmincom. Presscon ni Energy Secretary Rafael Lotilla nakaranas ng brownout.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa pamamaril ang isang guro at asawa nitong buntis sa Poblacion, Matalam, Cotabato. Batay sa ulat ng PNP, habang isinasara ng mag-asawa ang pagmamay-ari nilang computer shop, ay biglang dumating ang dalawang di pa tukoy na suspect saka sila tinutukan ng baril at tinangay ang motorsiklo na pag-aari rin ng dalawa. Bago tumakas ay pinaputukan ng mga biktima na kinilalang sina Eliser Esing Sugaste, isang guro sa Matalam National High School at asawa nitong si Lalaine Valdez Sugaste. Sinubukan pang isugod sa ospital ang dalawa ngunit idineklara ring dead on arrival. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa krimen. Nagpaabot ng pagbati ang Western Mindanao Command o Westmincom sa lahat ng mga nasasakupang unit sa kanilang area of responsibility dahil sa matagumpay na resulta ng 2025 midterm election. Sa congratulatory message ni Westmincom Commander Lieutenant General Antonio Nafarrete, isang makasaysayang halalan ito dahil walang naitalang failure of elections sa kanilang joint operational area pangunahin na sa mga sensitibo o election hotspots sa lugar. Dagdag pa ng kanilang pamunuan, subalit may mga naitalang kaguluhan ay agad din namang naresolba ito bago ang bilangan ng mga boto. Pinasalamatan din ng Westmincom ang COMELEC, PNP, PCG, LGU at civil society organizations sa kanilang dedikasyon na protektahan ang kalayaang bumoto ng mga Pilipino sa ilang lugar sa Mindanao. Biglang nag-brown out sa gitna ng press conference ni Department of Energy o DOE Secretary Rafael Lotilla at iba pang opisyal nitong Huwebes ng tanghali. Sa kalagitnaan ng paglalahad ng kalihim sa stable o sapat na power supply ng bansa, hindi inaasahan ang pagkawala ng kuryente, ngunit nagpatuloy pa rin sa pagsagot ng mga tanong ang kalihim. Inabot ng 10 minuto bago na ibalik ang supply ng kuryente gamit ang generator ng DOE building. Iniimbestigahan pa ng kagawaran ang sanhi ng power outage. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.